Master. <laughs>
Sabi ko na nga ba, sabi ko, sabi ko si Pastor niya.
Magbisita lang ako dito. <laughs> Baka makilala sa atin.
Ay,
<laughs> Mga karepa, nandito tayo sa Manukan. <laughs> Sana all. Sana all talaga. Uy, sana all, baby. Linggo, Marilaque.
Sa mga repa, dahil linggo ngayon mga repa, daming tambayan dito sa Manukan. So sana makapaglaro-laro tayo dito at makapag ano-ano ba, makapaglibang-libang. Sana wala wala na mga nag ano nag-abang na yan, sana wala makita na madisgrasya, right chip sa ating lahat.
Master. <laughs>
sabi ko na nga ba, sabi ko, sabi ko si Pastor niya.
Magbisita lang ako dito. <laughs> Baka makilala sa atin. <laughs>
Ay, ay, sabi ko, wala na nga. Yung kasama ko, hindi alam eh.
Ha?
Sabi ko na nga ba, eh, pagdaan ko sa'yo, sabi ko si Claret Master yun ah.
Saan ka, saan ka pa galing yan?
Sa Baclaran.
Ah, sa Baclaran.
Oo.
Dami palang tambay dito, no?
Mm.
Nung nakaraan, galing ako dito nung Sabado.
Pag linggo talaga, ganito itsura dito.
Hmm. Hindi ako nagtatambay dito masyado kasi marami sa akin galit. <laughs>
Eh, ito daw yun, dahil naman pag ganitong uh, oras alas dos, dahil nila dito.
Oo nga eh, oh. Mga karepa, nandito tayo sa may ano. Anong pangalan mo, Master?
Ah, uh, Roger.
Ah, si Master Roger, nakilala tayo dito, mga repa. <laughs> Ano? Oh, puta, oh.
May sticker ka dyan, pakita ko doon sa kasama ko.
Ha?
Ay, may sticker ka dala?
<laughs> Huwag na, nakakahiya.
Hindi nga, isa lang. Pakita ko lang sa kakilala ko.
<laughs> Meron ako dito, isa lang. <laughs> Nakakahiya. <laughs>
Oo. Alam ko yun. Alam ko yun.
Ay, siya dyan. Tambay-tambay lang kami dyan. Yusi-yusi muna kami.
Ah, uh, sige, sige.
Ah, Master. Ah. Tara, be. Thank you. Mga karepa, may nakakilala agad sa atin dito. Master Roger, shoutout sa kanya, Marepa.